Pinagpapaliwanag ng Korte Suprema ang Kamara at Senado kaugnay ng prosesong pinagdaanan ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Nako! Nako!
Kabilang sa mga gustong linawin ng Korte ang tila pagkaantala sa pag-transmit ng naunang tatlong impeachment complaint sa House Speaker.
Nako!
Nakatutok si Tina Panganiban Perez.
Ang gustong malaman ng Korte Suprema sa utos
Ngayon na naman yung nanginginig. Ang gusto kong malaman ng kontra. Si Lola Basyang ba ito? <laughs> Reply mo na yung news! <laughs> Nabibitin kami sa mga kwento mo! <laughs> Hindi, tatagalan ko nga. Hindi, hindi, hindi. Tuloy, tuloy, tuloy.
nito sa Kamara at Senado, ano na raw ang nangyari sa unang tatlong impeachment complaint laban kay Vice
Yun. Ayan, oh. Pinapa-explain sa kanila, oh. Status of the first three complaint. Ano nangyari doon? Oh. Pangalawa, yung exact date. Naku po, patay kayo. Akala ninyo makakalusot kayo sa Supreme Court.
President Sara Duterte. Gusto rin malaman ng kataas-taasang hukuman ang eksaktong petsa kung kailan inendorso ng mga miyembro ng Kamara ang mga impeachment complaint at kung ilang session
Gusto rin malaman ng katastasan. Yan ang problema. Gustong malaman ng Supreme Court kung kailan in-endorse. Eh, ang, ang ibig sabihin niyan, kasi di ba pag ang complaint pwede manggaling sa ordinary citizen. Tapos may isang congressman dapat na mag-e-endorse. Oh, oh, eh, ang alam ko, ah, naalala ko meron mga nag-endorse eh, yung mga makakaliwa. Di ba? Nagmagaling kasi yung mga makakaliwa. Gumagalaw kasi ng mga, yung mga yan, may sariling mundo yung mga animal na yan eh. So gumalaw sila ng sarili na walang kumpas nung amo nila. Ayan tuloy, na, na preempt. So hindi tinuloy. So malalaman ngayon ng Supreme Court yan. Oh, di ba in-endorse ng isa sa mga... Kasi magiging legit yun pag in-endorse eh. Legit na yun. Tapos mag, may, tang, may ano yun, may receive. Di ba? May tatanggap yun ng uh, yung, soldier, yung uh, kanilang Secretary General. Sorry, hindi Soldier. Secretary General. Tatatakan yun, receive. Nandun yung, yung congressman no, nag-represent doon sa filing. Naku po, patay kayo. Ba, basyo kayo. Wala. Sabi ko sa inyo, basura lalabas tong impeachment na to.
days ang lumipas bago na-transmit ang mga ito sa Speaker of the House. Sa dokumentong nakalap ng G M A Integrated News Research,
Naka, patay. Oh, ayan oh, ayan nyo, oh, di ba? Yan yung mga una eh. Oh, oh, yan, yan. Ga, bida-bida kasi kayo. <laughs> Yari kayo ngayon.
makikitang December two, twenty twenty-four ang nakastamp na petsa nang inendorso ang unang impeachment complaint.
Naka! May stamp na yan. Oh.
December
Naunahan na kayo ng G M A. Hindi, yung sagot eh, yan yung hinihingi ng sagot ng Supreme Court eh. Di ba? May stamp. Ibig sabihin, may nag-endorse na congressman na kasama na. December two una, December four yung pangalawa.
four, twenty twenty-four naman ang second complaint at December nineteen naman ang ikatlong complaint.
Naka!
Pero hindi na gumalaw ang mga ito matapos
Yun ang problema, bakit di gumalaw? Patay kayo dyan. Ha.
Ipit kayo ngayon sa ginawa ninyo. O, bakit di nyo pinagalaw, pinatulog nyo?
Niyan, hanggang sa umarangkada sa plenaryo ang fourth complaint noong February five, twenty twenty-five, kung kailan din na-impeach si V P Sara.
Nako po.
Is there any objection?
Nako.
The chair hears none. The motion is approved.
Ang unang tatlong reklamo, ipinag-utos namang i-archive na. Hinihingi rin ng Korte Suprema ang tugon ng Kamara kung may kapangyarihan ba ang Secretary General ng Kamara na magdesisyon kung kailan itatransmit sa Speaker ang
Nako po. O, ayan. Bakit daw inipit ng, uh, tingnan nyo ha. Bakit inipit ng Secretary General? Kaya ito, itong Secretary General, nilaglag naman yung mga congressman. Ah,
Gago!
kasi iyan na yung tanong eh. Oh. Kung na-endorso doon sa Secretary General, na-receive, may tatak. Nandun yung congressman, may tatak. Bakit hindi tinransmit ng Secretary General going to the speaker, which is, it says immediately, i-transfer mo. As soon as nakuha mo, immediately. Magkaiba yung immediately, ha? Kahit dito, kinukumpara niya daw immediately doon sa forthwith. Magkaibang immediately sa forthwith. Ang forthwith sa pinakamabilis na panahon. Okay? Parang ASAP yun. As soon as possible. Oh, parang ganun yun. Ang uh, immediately, agad-agad. Ngayon na. Wala nang pa, wala nang ano, kailangan pagkakuha mo, bigay. Oh. Eh, ang problema, eto.
impeachment complaints at kung may otoridad ang Secretary General na tumangging i-transmit ang mga ito. Kinumpirma ni House Secretary General Reginald Velasco na natanggap nila ang notice mula sa Korte Suprema kahapon at nabasa na ito ng ilang House impeachment prosecutor.
Nako. Nako.
Ayon sa tagapagsalita ng Kamara, isinangguni na nila ito sa Office of the Solicitor General at sisiguruhin maisusumite nila ang tugon sa loob ng panahong itinakda ng Korte Suprema. Nang tanungin si Velasco kung bakit hindi niya agad trinansmit
Eto na, eto na. Bakit di niya tinransmit? Ha? Tingnan nyo, laglagan na po sila ng panty. <laughs> I mean, naglaglagan na po sila.
ang unang tatlong impeachment complaints, sagot niya,
Hindi kasi nga nagpahintay yung mga ibang congressman, di ba?
Yo, nilaglag na. Eh, hindi kasi nga eh. Nagpahintay yung ibang congressman eh.
Gago!
Oh, bawal po yan.
Na wag munang i-refer kay speaker kasi nga meron pa silang complaint na mas maraming mag endorse. They requested me na maghintay lang for another complaint which will be endorsed by the required
Nako. So, alam mo, patay sila dito. Uma, ito ngayon, sa G M A, umamin.
Umamin na talagang pinigilan yung first and second and third. This is an evidence na talagang hindi tama yung prosesong ginawa nila. And they were questioned by the Supreme Court. Naku po, palakpakan. Yari na kayo ngayon. Oh, yan ang totoo. So wala na, finish na. Hindi nyo sinunod yung nasa konstitusyon na immediately kailangan ibigay sa Speaker of the House. Eh ano, pinag-antay, pinaantay ng mga kong... Eto ah, kasi sana lulusot to eh. Sana ilulusot to eh, di ba? Na, kasi yung pal- na, na, narinig ko yung palusot ng mga ibang congressman eh. As long as hindi naman na uh, matransmit kaagad dahil sa may mga problema pa, yung dami nilang palusot nun. Eto, sinasabi mismo ng Secretary General, hindi, pinagantay nila ako eh. Sabi nila, antay mo na lang yung pang-apat. Lumabas na mismo sa bibig ng Secretary General, pinag-antay siya ng mga congressman kaya hindi niya tinransmit agad-agad, immediately.
One-third, one-fifth ng House members.
Ayon sa Secretary General ng Kamara, walang nilabag na rules of impeachment ang kanyang tanggapan at ang Kamara.
Kasi nga, under our rules kasi, yung impeachment complaint will stay with the office of the section and they will be referred at the time na okay na. Wala naman kasi timeline din yung
Ito yung palusot niya, ha? Wala daw kasing timeline.
from the section to the speaker eh.
Pero sir, nakalagay kasi doon immediately after nyo ma-verify.
Yeah, immediate. Pero wala naman time yun.
Yeah, immediate, pero wala naman time. Sir, immediate is a time. Ibig sabihin ng immediate, agad-agad. Pag inutusan ka ba ng asawa mo, umuwi ka kagad, agad-agad ha, ngayon na. Pwede ka bang pag-uwi mo sa ano mo, madaling araw ka na uwi, sabihin mo, bakit? Wala namang time frame sinabi mo eh. Ganyan ka pa magsalita. Oh, wala namang time frame yan sinabi mo, di ba? Sinabi mo lang immediate. Ano sa tingin mo, sir, ang mangyayari sa'yo kung sakaling sabihin ng asawa mo yan? Umuwi ka agad-agad! Ngayon na! Immediately! Tapos uwi ka madaling araw. Sasabihin, wala naman kasing time frame yung immediately mo eh. Ano sa tingin mo? Baka masampal ka nung asawa mo gano'n, di ba? Pag ginawa sa'yo yun, hindi. Hindi sa asawa niya, hindi ko sinasabi siya. I mean, kung ari ikaw, may asawa ka gano'n, pinauwi ka. Immediately, umuwi ka ngayon din, ha? Umi- umuwi ka. Tapos biglang hindi ka uwi, madaling araw ka uwi. Kung gaganon, susuray-suray ka pa. Parang wala namang ano, time frame yun.
Wala naman time frame. Yung immediately mo, wala naman time frame yun eh. Abay, tarantado ka pala eh. Sinabi na ngang immediate eh. Tas walang time frame. Nanganganak na ako eh. Animal ka eh.
Gago!
Lalabas na yung junior natin. Sabi ko, umuwi ka agad eh. Hindi, wala naman yun eh. Hindi na, ano ba ibig sabihin na immediate? Walang time frame dyan eh. <laughs>
Gago!
Hindi, mali ba ako? Mali ba ako? Sige nga, pakisabi nga sa akin mali ako. Hindi ganun, Banat By. Pag sinabing immediate, pwede anytime. <laughs> Ang inang immediate yan, no? Anytime. Hindi, di ba? O, pag kayo inutusan kayo ng mga amo nyo, halimbawa, yung mga amo ninyo dyan, no, di ba? O, sasabihin sa inyo, ha? Please, Aling, Aling Claire, clean this immediately. Tapos after two days, so panilinis. So, ayun, ah, what did you do? Sabi nung amo mong Arabo. Ayun, alam mo pa naman mga Ara, mga Arabong babae, di ba? Mga walang yaya mga yan eh. Ah, sabihin sa'yo, what did you do? Habibi. <laughs> Hindi Habibi. What? What? Oh, ma'am, you said immediate eh. There's no time frame in immediate. <laughs> Wala naman time yun eh, yung immediate. <laughs>
Gago!
Kaya wag niyong wag niyong tutularan si Secretary Jen Velasco ha. Maling halimbawa yan. Sec Gen, delikado yung mga sinasabi mo, baka masisante yung mga empleyado dito ha. Kasi sasabihin mo sa boss mo kaya sa amo mo, o inutusan ka, oh, I need the, the phone number of the the people na contact natin with this regard to this project. Immediately. Pinasa mo after two weeks, sasabihin mo, sir, you said immediately. There is no time frame in immediately. <laughs> Nasisante ka kagad. <laughs>
Gago!
Tama po ba ako o mali? Sige nga, sagutin nyo nga yung tanong ko. Tama po ba ako o mali? Sec Gen, ikaw nga sumagot sa tanong ko.
Parang yung sa forthwith yan, di ba? Sa forthwith, wala rin timeline doon.
<laughs> Wala din daw timeline yung the fourth. Sir, ang forthwith, kung titignan mo sa diksyonaryo, ibig sabihin niya na soon as possible or yung talagang natatamang oras. Ano ibig sabihin ng forthwith? Ano pinagkaiba ng forthwith sa immediate? Ilagay natin Sa layman's term, amo mo, inutusan ka. Sabi sa'yo, I need my Coke immediately. Ah, ibig sabihin, kukunin mo muna. Ibibigay mo bago ka umuwi. Immediately. Okay? Kunwari, hiningi yan bago ka umuwi. Yung pauwi ka na. Kunwari, pa, halimbawa, pauwi ka na. Oh. Sir, thank you. Uh, I'm going away. I am going home. It's, uh, it's already five o'clock. Wait, wait. Please get the Coke immediately. Anong gagawin mo? Kukunin mo yung Coke, ibibigay sa'yo. Ibibigay mo dun sa amo mo. Yeah? Oh. Ano ibig sabihin ng forthwith? Nagpapaalam na yung, uh, yung, yung empleyado. Sasabihin mo dun sa, Sir, bye-bye, I'll see you again. I'll, I'll go home now. Okay. Don't forget the Coke. Forthwith. Bigay mo sa akin, ha? Ibig sabihin, sa susunod mong pagpasok mo, agad-agad ibigay mo na. Okay? Yun ang ibig sabihin ng forthwith. Pagka-possible na, dun mo na. Yung sa susunod na pagkakataon, dun mo na ibigay agad-agad. Oh. Ang immediately, ngayon na, as in ngayon na. Now na, ganon. Tapos sasabihin niya, wala din naman time frame. Hindi sir, may time frame yun. Ah, ah, wa- wag niyo sabihin kung ano yan. May time frame po yun sir. Para naman po kayo atang, abogado po pa kayo sir? Hindi, i-google, kayo nga mga kababayan eh. Huwag kayo maniwala sa akin. I-google ninyo. O, iba na pala ngayon. I-chat G P T nyo. Oo, kayo ang tumingin. I-chat G P T nyo. What's the difference between forthwith and immediately? Ipapaliwanag niya dyan, no? Oh. Gawin nyo mas maganda. Oh. Please explain in layman's term. O kaya, please explain the simple, the simplest way. What's the difference between forthwith and, and immediately? Give example. Tingnan ninyo. Pareho. Bakit? Inaral ko yan nun eh. Kasi nga busit na busit ako sa mga congressman na nagsasabing forthwith, forthwith eh. Di ba? So aralin nyo, tingnan ninyo. Kaya mali po si Secretary General dito. Pasensya na po ha. Sec Gen, medyo sablay po kayo dito, sir.
Eh, trial shall proceed forthwith, wala rin timeline.
So, sir,
So it's up to the no, interpretation of the official concerned.
Pero bukod sa mga ito, nais ding malaman ng Korte Suprema kung sino ang nagbalangkas ng Articles of Impeachment na trinansmit sa Senado, kung naipakalat muna ito sa mga kongresista
Ayan, dapat binabalangkas yan oh, ng mga, ng mga congressmen. Ano sabi? Sino ba talaga ang sumulat nito? Naku po. <laughs> Dapat kasi dinidiscuss yan eh. Oh, na-discuss ba to? Oh, oh, may isang tao lang na may inutusan, tapos eh, siya na gumawa lahat. Naku po.
Nabasa ba to ng mga kongresista? Naku po.
At kung nabigyan sila ng panahon
Tingnan mo anong, anong reason ha? Anong reason ng isang congressman ha? Dapat nga hindi na to congressman eh.
para basahin ang mga charges at ebidensya bago nila ito susugan. Ang utos ng Korte Suprema ay tugon sa inihaing petisyon ng kampo ni Vice President Sara Duterte na kumekwestiyon sa ikaapat na impeachment complaint. Ayon sa isang kongresistang pumirma sa Articles of Impeachment, kabisado ng maraming kongresista ang Articles of Impeachment dahil galing yon sa mga pagdinig na kanilang isinagawa. Nabigyan din anya sila ng sapat na panahon para pag-aralan ang reklamo.
Alam ko yung nilalaman ng impeachment because we were the ones that actually investigated that.
Ah, ito yung rason niya. Alam daw niya yung impeachment kasi sila daw nag- nag-imbestiga. Hmm, okay.
Sa akin, sapat naman yung, sapat naman yung time na ginawa eh.
So parang sa kanya, dahil kami naman nag-imbestiga, alam na namin yan. So parang ang dating, hindi na namin kailangan i-review yan. Kasi kami naman na nag-imbestiga eh.
Uh, sa akin,
So para mo na rin inamin na talagang hindi nyo ni-review yung ginawang impeachment article. Iba kasi yung ni-review mo talaga, pinag-aralan ng bawat congressman yung impeachment of ng article of impeachment at naging parte ka lamang nung nag-imbestiga. Iba yun, magkaiba yun, sir. At uh, congressman, bishop.
napag-aralan mabuti naman ng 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 prosecutor's team ang nilalaman ng impeachment case na yan. So, and uh, the fourth impeachment complaint, eh, uh, binigay naman sa bawat congressman yan, the copy.
Ayon naman sa tagapagsalita ng Senate Impeachment Court, ihahanda na raw ng Senado ang tugon nito, bagamat karamihan anya na mga hinihinging impormasyon ng Korte Suprema ay konektado sa procedure sa Kamara. Kinumpirma rin ng Office of the Vice President na nakatanggap sila ng kopya ng notice mula sa Korte Suprema. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, Nakatutok,
Oh, grabe, no? 'Di ba? Diyan pa lang, alam nyo mga kababayan, wala na. Mukha nang uh, wala na. Finish na. Oh, eh, wala eh. Kasi dito pa lang yung mga... Hindi, ako again, ha, I'm not saying ito ang uh, gagawin ng Supreme Court. Pero sa aking opinion lamang, pagdating po sa mga tanong ng Supreme Court, tila talagang kini-question nila yung due process na nangyari. Di ba? Tila kini-question nila bakit may bakit biglang tumalon tayo sa fourth and bakit ganun kabilis yung fourth uh, article of impeachment na transmit kaagad uh, or na impeach kaagad. Di ba? Para bagang finast track. We're impeaching the second highest in our land. And yet, parang yung binaboy yung proseso. Yun ang feeling kong dating eh. Ah, nung, nung, nung uh, sinasabi ng Supreme Court. I might be wrong. But I think Eh siguro, eh, kailangan talagang klaruhin, mga kababayan. Klaruhin po talaga na, alam mo yun, this is not right. Mali ho itong ginagawa ng, uh, ng uh, Kamara. Na, kasi alam nyo, di, ano eh, hindi ito tungkol sa kay V P Sara per se. Okay? Hindi dahil para sinasabi ng Supreme Court na hindi kami pabor na i-impeach si V P Sara Duterte. Hindi yon. Sinisigurado lang ng Supreme Court na dumaan kayo sa tamang proseso. Sinisigurado lamang ng Supreme Court na, wait, i- gawin natin tama kasi ito ay malalagay sa kasaysayan. Magiging ano ito eh, precedence ng mga susunod pang impeachment. Yeah? Sa, para bagang mag, magiging jurisprudence ito eh, ng mga kaso eh, sa susunod na impeachment. In this particular, precedence yan. Pag, para bang, oh, ano ba nang, kunwari lang, halimbawa after twenty twenty, ano, uh, plus, di ba? I-impeach kunwari ang isang presidente or vice president. Ano ba nangyari noon? Ganito kasi. So yan ang gagamitin ng mga abogado. Ngayon, kung lalagpasan to, para mo na rin, kasi remember, sabi nga ng, uh, ng uh, ilang mga dalubhasa, eh hindi ho detalyado yung Article eleven ng Constitution wherein nandun yung sa impeachment. Kaya nga ang nakalagay doon is parang uh, ang lahat ng kapangyarihan ay nasa Supreme, uh, nasa Senate. Okay? Ngayon, the Senate would decide according to what happened in the past. Di ba? Eh since this particular uh, thing, yung minadali, lahat, eh walang nangyari in the past. Kaya medyo ngayon, naglalabanan ngayon ng mga ng interpretation, di ba? Labanan ng interpretasyon nito, interpretasyon ng ganito. Ngayon, eh, ang pinaka-arbiter dyan, siyempre, Supreme Court. Sasabihin ng Supreme Court, ano ba talaga ang nangyari? Ito ba, uh, talaga bagang tinalunan ninyo yung first, second, and third? At pagdating doon sa fourth naman, o kung tinalunan ninyo, na, tama ba yung ginawa? Nabasa ba talaga ng mga congressman yan? O may ilang tao lang nag-ayos ng uh, article of impeachment tas bigla nyo na lang pinasa? Kailangan klaruhin yan. Eh, dito pa lang mga kababayan, mukhang nganga ho itong, kasi yung sagot ni SecGen, naku po, halatang ano eh, sabit. Una, sabit yung paliwanag niya. Pangalawa, confirm na inutusan siya na ipending yung first, second, and third.
Doon pa lang, mga kababayan, finish na. Tapos na. In English, finish. Alam mo yung finish? F. <laughs> Hindi, alam mo, finish na talaga. Kasi doon pa lang para mo nang sinasabing, ano? Nilaktawan nyo talaga yung <laughs> first, second, and third. Bakit? Sa utos lang ng ilang congressman na hindi yan ang nasa konstitusyon. Dapat i-transmit kagad, once received, i-transmit kagad sa speaker. Immediately. So, pina, pinastop. Literal, inamin niya, pinatigil ka ako ng congressman. Ipasa sa speaker. Antayin daw muna yung pang-apat. Doon pa lang, may pag-amin na. Yari, mali yung... Ay nako, ewan ko, Secretary General. Medyo baka mapagalitan ka. Kasi yan ang talagang eh, ano eh, ikakabagsak nitong impeachment eh. Eh, bahala ka sa buhay mo.